Ay no, ito. April 2011 pa yung huling hulog ko sa Pag-IBIG Fund. <laughs> So grabe, 12 years kong hindi na nahulugan ang aking Pag-IBIG Fund. <laughs> Dahil alam niyo naman, dati tamad na tamad talaga ako pumunta sa mga Pag-IBIG branches na maghulog ng aking contribution monthly, no? So ngayon, pinadali na yung paghuhulog natin sa Pag-IBIG Fund natin, no? So eto yung good news, no, para sa mga TNVS rider and drivers, Grab partners, na merong project ang Pag-IBIG Fund para sa atin, no, lalo na yung mga tamad pumunta sa mga branches ng Pag-IBIG. So pwede na tayong magbayad through GCash. Hindi na natin kailangan pumunta doon sa mga branch ng Pag-IBIG, no? Mas pinadali na ngayon. Ito nga ang good news eh. Merong Asenso Rider Raffle Promo ang Pag-IBIG Fund. Para ito sa mga TNVS na katulad ng Grab, Grab Food, Grab Taxi, Grab Express. Kahit na full-time or part-time ka naman na bumabiyahe, pwedeng-pwede tayo dyan. So kahapon, kasi nakalimutan ko kasi ang aking Pag-IBIG number, pumunta ako kahapon sa Petron Mega Plaza Pag-IBIG Fund para malaman ko kung ano yung Pag-IBIG number ko at i-update, at gusto kong ituloy-tuloy ang hulog. Siyempre, pag meron tayong Pag-IBIG, so qualify tayo makapag-cash loan, makapag housing loan, at siyempre makapag-savings tayo, no? Para pagdating ng araw na kailangan natin ng pera, so meron tayong mapagkuhanan. Kung alam nyo kung ano yung Pag-IBIG number nyo, nako, walang problema. At tuturuan ko kayo kung paano sumali sa kanilang raffle promo. So i-scan nyo lang to. Tapos ipopost ko para pwede nyo i-scan, no? Tapos ngayon, fill upan nyo itong Pag-IBIG mid number, pangalan, date of birth, tapos merong OTP na ibibigay sa'yo ang Pag-IBIG Fund. Tapos i-submit mo lang yung code, submit. Tapos yan, saan ka nakatira at kung anong TNVS ka, kung Grab ka, ayan, i-type mo lang. Tapos register, ganun lang kadali. Register na kaagad. At take note, wala po tayong babayaran sa Asenso Rider Raffle Promo, ha. Libre po ito. Magbabayad naman kayo sa GCash, ganito lang din yung gagawin nyo. Ayan, punta ka lang sa GCash, tapos bills, pindutin mo dito ang government, hanapin mo yung Pag-IBIG.
Tapos kung maghulog ka 100, ayan, example lang 100 yung ihulog natin ngayon, members contribution. Tapos yung Pag-ibig number natin, tapos anong petsa, period covered from, at saka period covered to. Tapos confirm. So ayun, bayad ka na. May contribution ka na. So pwede mong dagdagan ang iyong hulog kung halimbawa gusto mo 500, gusto mo 1,000, bahala ka na, nasa sayo naman kasi savings din naman natin yun eh. Kaya walang problema, sayo rin naman yan, di ba? Makukuha mo rin yan pag dating ng araw na kailangan mo ng pera. Dahil nandun lang rin naman ako sa isang branch ng Pag-ibig Fund, so kumuha na rin ako ng loyalty card.
Branch.
So alam nyo ba na itong loyalty card ay malaking bagay din para sa atin kasi nakakakuha tayo dito ng discount katulad ng mga fast food, mga gasolinahan na partners ng Pag-ibig Fund. At pwede rin tayong mag-ipon ng pera dito. At kung plano mo naman mag-cash loan, dito na papasok ang iyong pera. Kaya syempre, withdraw, withdraw mo na lang. So yun, ina-invite ko yung mga kapwa ko Grab driver, mga riders. Ayan, kung gusto nyong ituloy-tuloy ang hulog nyo sa inyong Pag-ibig Fund, nako, simulan nyo na ngayon. Now na.